Sino itong actress na bubbly at mabait pag may camera, pero maldita, di raw nakibo at sol- supladita sa personal, namimili ng kakausapin, hindi siya bet sa bayan ng mister Yang, politician daw. Da who, itong actress.
Oy!
Ay.
Ayan. Alam mo, itong babaeng to talagang bubbly-bubblyhan siya. Masaya yung pagkausap. Pero pagka nakikita daw ng iba talaga sa ibang lugar, hindi siya gano'n. Kumbaga, iba yung nakikita mo sa camera, iba yung nakikita mo sa personal.
Pero alam mo talaga, yung pagkasupladita, ano, na-experience ko rin yan.
Ah,
Minsan nasasalubong mo siya, halimbawa sa hallway ng network,
correct!
Mm.
minsan babate, pero minsan naman ang giliw-giliw, min- parang ganon, ang giliw.
Sala sa init, sala sa lamig, parang
Oo.
Oo, may, minsan parang hindi kanya nakikita, pero minsan naman nakikipagtsikahan sa'yo, bumabate
ganon.
Oo.
sa'yo, at alam niya ang pangalan ko, parang ganon.
Oo. Ako,
Depende daw sa mood.
Ganon.
yes.
Oo, depende siya sa mood.
Kaya ito nga, ito, di ba, sigurado sa serie ginagawa niya.
Diyos ko.
May serie siya ngayon, di ba, friendship?
Oh.
Doon magiliw daw siya sa
Oo.
Oh.
mga, sa camera pagka magkukunan siya. Pero pag hindi na daw, di sa serie ginagawa niya, dead ma din daw sa mga katrabaho.
Ay, ganyan.
Ay!
Oo.
Pero alam mo, siyempre, dapat politician ang jowa niya at mas tataas pang posisyon. Dapat marunong siyang
Friendly siya, may P
Correct.
makibagay sa mga tao, lalo na sa mga ano, kababayan ng ano, ng jowa niya.
R. Mm.
Kasi mahirap yung ano eh.
Correct.
Paano siya gugustuhin?
Mm.
Baka mamaya mapa- maapektuhan pa yung kandidatura ng jowa niya.
Oo. Kasi di ba minsan makakatulong yan kapag ka ikaw magiliw, pagka sa campaign, ikaw ay sinasama eh, di ba?
Oo.
Lalo na kung may name ka. Ito naman, may name kahit papano, di ba?
Oo.
Yan, nagbibida na sa mga serye, may pelikula ngayon ginagawa, di ba?
Oo. Oo. Oo.
So, ganon. Pero dapat maging magiliw ka, hindi lang sa harap ng camera, kundi pati sa personal. Kasi doon mo mapapatunayan na okay ka rin, na hindi lang sa harap ng camera.
Alam mo, parang ano eh, parang pinagbubutuhan yata, parang nagkakaroon ng survey kung ano ba yung parang ampunin ba siya doon sa bayan nila, ng
Oo.
Oo.
O hindi na.
Oo, oo.
jowa niya. Pero nagdadalawang isip yung iba eh.
Correct.
Oo.
Kasi nga sa pagkamaldita niya, pagkasupladita niya, parang ganon.
Mm. Mm, pinipi namimili lang siya ng
Ayan.
Oo.
kakausapin.
So ayan mga classmates, sino po itong isang actress na tinutukoy namin na di umano'y sulpad, sup, supladita sa personal na hindi naman ganon kapag ka nasa harap ng camera, very bubbly. Ayan po, may series siyang, napapanood siya ngayon sa isang serye, gabi-gabi.
Ay, talbog.
Ay!
Oh.
Sino siya?
Sino siya?
Sino siya? Sabi yan ng isa, di ba?
<laughs>